Please press the button for the
Oh, diba? So mga pangat, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo mga pangat. Anong oras nyo man ito napapanood? Shoutout sa lahat dyan mga pangat. Good blessed morning sa inyo lahat dyan. Syempre, kung nasaan tayo mga pangat, alam na mga pangat. Nandito tayo mga pangat sa Ajman. Yun! Syempre, bibisitahin natin ating prensesa bago tayo pumasok bukas. At kung anong araw ngayon mga pangat, syempre araw ng linggo at alas 9 ng umaga. Yeah. Today is January 28. Yan, pupunta tayo sa ating prensesa dahil kailangan natin kunin yung ating null card mga pangat, dahil nung umuwi siya ng mga pangat, nung napanood yung vlog natin, nung kasama natin siya, yung null card natin nasa kanya. Kailangan natin kunin kasi nakaregister yun sa ating Emirates ID na pang-unli. Mag-unli na tayo mga pangat, no? Starting tomorrow. Yun, syempre may dala tayong baon mga pangat sa kanya. Naka-Innova pa yan mga pangat, oh. Alas 5 tayo nagising mga pangat ng umaga, nagluto pa tayo ng adobo yun, para meron tayong pasalubong. At saka mga pangat, nag-uulan dito ha. Nag-uulan sa Ajman, makulimlim ang panahon, eh, no? Diba? Makulimlim ang panahon at hindi humuhuni ang ibon. Para bang nananaghoy, yun, di ba? Tapos, pero ang mga ibon nanganginain, oh, di ba? Oh. <laughs> Oh, di ba? Mapa Dubai, Ajman, Abu Dhabi. Ang mga tekalapats talaga naman, nasa syudad lang mga pangat, pakalat-kalat. Yun. Dumaan muna tayo sa Lulu dahil nag-withdraw tayo mga pangat dahil kailangan eh. <laughs> Kailangan mag-withdraw eh. Mga pangat, hanap tayo ng taxi na pwede nating sakyan. Dito lang sa Lulu. Ano, parang walang ganong taxi ngayon ah. Sakay na tayo. Untog pa ako. Yun. Okay, thank you, bye. Keep the change, ha? For you, okay? Thank you, thank you. So mga pangat, dito na tayo sa bahay ng ating anakis. Pero hintay natin siya doon sa baba dahil nag-out na siya sa trabaho. Ang ganda ng mga pangat, oh. Doon, oh. Ang ganda tumambay doon, kaya lang walang time eh. Wala tayong time. So yung mga pangat, pumasok na ako dito. <laughs> Hintay natin siya dito mga pangat sa tapat ng elevator. Yan. Dahil Medyo umuambon sa labas mga pangat ngayon sa Ajman. Pero sa Dubai hindi naman. At yun mga pangat, shoutout kay Julian Iglesia. Yun mga pangat, nagtatanong siya kung bakit di ating nakakasama yung atin sa pag-vlog. Medyo busy. Ganun talaga, may kanya-kanya tayong ginagawa sa mga kanya-kanyang buhay. Busy rin sa trabaho niya. Nag-explore siya sa trabaho niya, syempre. Okay naman siya rito. So, tingnan natin kung makapasok tayo sa apartment niya or hindi. Pero nung nakaraan nakapasok tayo eh. Pero ngayon ewan ko lang ah. Try natin. So, bye-bye.
Bye-bye. Tara na pa!
Ba't ako po? Hintayin kita rito.
Ay! Ay! Tara na pa!
Bakit nagagawin ko doon? Pupunta pa ako doon. So yun mga pat, nagmamadali siya. Kailangan pa akong sumabot sa pilapil. Nandito na ako naghantay. <laughs> Silapil. Kasama pa talaga ako. Ang bihira. Hey! Lakas ng hangin, narinig yung lagablab ng hangin. Lakas eh, no? So yung mga pangat, no? Nakakayaman, pero inumin natin yung chai. Binigyan tayo ng chai. Libre. <laughs> Amuyo. Pero salamat, siyempre, salamat. Salamat sa opportunity, no? Favor na siyempre galing kay Lord yan. Yan. Salamat, salamat. In fairness mga pangat, ang sarap ng chai nila. Galing, oh. Ang sarap. Hmm? Basta masarap. Mahirap ipaliwanag eh. So yung mga pangat, akyat na tayo sa kanyang plot. Let's go! Ang dilim. Ang dilim, let's go, tara. Ground floor. So yung mga pangat, andito tayo, nauna tayo sa ating daughter, kay Prinsesa. Saan ba yun? Teka lang, hintayin natin sa elevator, baka <laughs> mali yung tinatahak natin. Hintayin natin siya sa elevator. Dito pagdating niya, dito lang tayo. Maghantay, mas maganda. Huwag tayo doon. <laughs> Daily cards. So yun mga pangat, andito na yung ating Prinsesa Bulilit. So yun mga pangat, nung pumunta tayo dito, diba may mga ilaw ngayon, pundido na oh. <laughs> Hindi na gumagana. Kaya madilim. Kain tayo mga pangat ha. Let's eat, let's eat. Ang ating niluto na adobo, yan oh. Di ba?
Ano, kailangan magpahinga ko.
So yun mga pangat, dito tayo sa loob kaya tapos natin kumain. At ang ganda ng tanawin dito mga pangat oh. Nakaka-relax. So yun mga pangat oh, ang ganda ng syudad ng Ajman. Ayan oh. Parang nasa Manila, di ba? Maulan-ulan dito mga pangat eh. Pero buti lang tumigil nung nandito na ako. Tumigil yung ulan mga pangat. Okay. Regarding pala dun sa update mga pangat nung kanyang laser sa mata, kung ano nangyari, kung ano yung resulta, kung ano yung, kung natuloy ba or whatever. So, siya na yung sasagot niyan mga pangat. Yeah. Ito yung sagot niya.
Hello! How are you? Ay, so, shout out.
Team Paangat Cup! <laughs> Shoutout nga pala kay Zyril Jeff Santiago. More updates sana sa pa-laser ni Prinsesa mo po, sir. Kasi nagbabalak din po ako na magpa-laser. Magpa-laser eye. Thank you po. The update nga pala sa eye laser ko. Based on my case, nung nagpa-check up ako, resulta ng check up ko is, Team Paangat. <laughs> Resulta ng check up ko, sabi ng doktor is masyado nang mataas yung astigmatism ko and masyado nang malabo yung mata ko. Hindi na kayang i-correct ng laser. So, tinanong ko kung gaano yung kataas yung grado ko. Hindi, wala nang limitation. Parang sobrang taas na. Kasi ang maximum lang na kayang i-correct ng eye laser means 6.00. Ayun lang yung kaya nilang i-correct. Tapos sa astigmatism, 1,000 I think. Yun yung explanation nila na hindi na kakayanin ng mata ko. Kahit pa i-laser nila, hindi na nila mako-correct yung vision ko. So, ang nirecommend nila, yung ICL, yung implant na contact lens sa mata ko, yung ilalagay nila sa loob ng mata ko, na parang magiging permanent, di ko alam. Pero ang mahal, 15,000 dirham, one eye. Siyempre nagulat ako. Sabi ko, Dok, so expensive. Wow, English. <laughs> Tapos, yun, sinabi you should continue your eyeglasses or contact lens if you don't have money. Ayun nga, sinabi ko, oh, sige, continue ko na lang yung pagiging ganito. Siyempre, shock ako nun. Nag-emote-emote ako ng ilang weeks, ng siguro 1 week. <laughs> Kasi pinangarap ko eh, na malinaw ng mata ko eh, na parang pag pumunta ako ng dagat o nag-swimming ako, kita ko yung ocean eh. Ayun kasi yung pinaka-struggle kapag malabo yung mata mo. Siyempre, kailangan mong i-remove yung contact lens mo. Kailangan mong i-remove yung eyeglasses mo pag magsiswimming. Kailangan naman isama mo. Diba? Ayun yung nakakalungkot sa akin, yung parang, <laughs> hindi mo na.
Gusto mo makita yung ano, view.
Oo, gusto kong ma-appreciate yung view. Kaya sa lahat, mga papayo ko lang, sa lahat ng mga malilinaw mata dyan, ingatan yung mga mata nyo. Pahalagahan nyo hanggat malinaw pa yan. Dahil pag lumabo yan, hindi nyo na maibabalik pa. Team Paangat. Kap. <laughs> Siya nga rin pala, shoutout kay Maria Teresa Zabala. Sabi niya, habang pinapanood ko at pinapakinggan ang anak niyo, sir, ini-imagine ko si Gladys Reyes. Magkaboses sila. Anyways, God bless. Pamilyar ako sa kanya pero hindi na parang natatandaan kasi hindi ko na naabutan. Pero salamat po sa pag-appreciate sa akin. Salamat po sa pag-appreciate. Kaboses ko pala siya. <laughs> Thank you.
So yun mga pangat, uwi na tayo. Matutulog na yung ating prensesa dahil alas 12 na mga pangat, panggabi yun. So kailangan niya na matulog. Gusto ko sana pumunta doon sa Corniche, oh. Kaya lang wala tayong time. Uwi na tayo mga pangat. Magsisimba pa tayo mamaya mga pangat. Baka isama ko kayo sa simbahan. Try ko lang maisama pa kayo, no? Sobrang lakas ng hangin mga pangat. Ang ganda rin, no? Sa Corniche, oh. Ang ganda ng ano. Pakita ko sa inyo, ah. Ayun mga pangat, oh. What the beautiful. Oh, you know, blue blue. Diba? Ma, Roper. Dito sa trabaho ni ate mo, yung tinitirahan niya, tabi lang dagat, oh, you know. Di ba? May beach. <laughs> Pero hindi makapag-beach si ate mo dahil ano eh, laging puyat sa trabaho. Bus terminal? Bus terminal, ah? Okay.
Which bus terminal? Dubai.
Dubai, Dubai. Okay. I take, no problem. For you. Okay?
Okay.
Okay. Okay. No problem. Welcome. Thank you very much as well. Dubai, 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 kidere. Kidere, Dubai.
Mara Dubai 20 dirham only.
Ah, no, no. Bus, bus, bus.
Bus now going now.
No problem.
To go Rika, you want to go Union?
Dubai?
Dubai? Bus number now coming E400. Now coming there.
E400. Okay. So, iba yung kulay ito mga pangat sa Ajman, no? Yung kulay ng bus. E400. Hanapin natin mga pangat. So, andun pala mga pangat yung Dubai bus. Ayun, oh. Naghahantay na. Let's go. So, yung card natin, hanapin natin mga pangat. Pwede ito mga pangat itap yung Nol card. Kahit Ajman yung bus niya, pwedeng itap yung Nol card natin, di ba? Galing. Kasi nga nasa UAE tayo. UAE! Bye! Dubai, Dubai! So yun mga pangat, hindi daw siya kasi sa ano siya, Rashadia siya, malayo. Hinanap natin yung sa Union. Kaya, hintay tayo, hintay tayo rito. So ito mga pangat, Dubai din. Pero ibang destination din siya. Kasi yung sa atin sa Union, mataas yun eh. Double deck. No? Dalawang palapag. So, hintayin natin yung sinakyan natin kanina ng double deck. Yun ang pa-Union, di ba? Sa atin sa Deira. Ibang destination siya eh, sabi niya. Ito. Napatakbo pa ako dyan tapos hindi pala. <laughs> Iba-iba rin pala yung sa bagay. Alangan namang Union lang. Siyempre, yung ibang lugar din sa Dubai, di ba? May mga terminal din talaga. Meron din terminal sa Batuta eh. Baka mamaya sa Batuta pa pumunta, malayo-layo. So, hintayin natin ito mga pangat. Yung Dubai bus na pa-Union, no? Ayun na mga pangat, nakikita ko na. Ayun oh. Parating na mga pangat. Yun. Parating na ang double deck na bus papuntang Union. Yan yun, di ba? Ayun pala yun. Kanya-kanya talagang itsura din eh, no? Let's go! Ito na oh. E400. Yan. Tingnan natin kung E400 yan. Parang walang ano, tag ah.
So yun mga pangat, nagpa ano tayo ng card natin. Yun. Full charge na, unlimited na. 1 month mga pangat, papasok natin bukas eh. Let's tap card. Yan.
Kilala sa akin ako si Jeff, yung dating cleaner po dito. Anyways po, isa po sa mga naalala ko sa nakasulat sa Bible. At sinabi rin ni Lord, test me on this sa tithes and offering natin. Ang ibabalik sa'yo, triple. Nowhere. Nagastos ko na yun. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung pera. Saan nanggagaling yun? Galing yun sa taas. Pero envelope po.
Isang tao iniaangat ng Diyos sa kanyang status sa buhay. At alam niya na ang kanyang success sa buhay galing sa salita ng Diyos, mas lalong bumababa yan. Tingnan mo yung katabi mo, mababa na siya sa upuan niya ngayon. Dali. Sabi mo, hello mga pangat. Tapos na kami mag-charge. Sabi mo.
Kakatapos ko lang po magsimba kasama si Tito at Tita.
Yan. Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Yan. Siyempre, merienda muna kasi na-answer prayer siya sa McDo. Answer prayer ka?
Opo.
Yo! <laughs> Anong binili mo? Anong binili mo?
Fries, fries, tapos ice cream at nuggets.
Yo! French fries, ice cream at nuggets. <laughs> Pagod na mga pangat. Medyo napagod tayo mga pangat. Siyempre, umaga tayo nagising. Tapos, bumiyahe tayo pa Ajman. Tapos, pag-uwi, nag-church tayo. Siyempre, hanggang dito lang itong vlog na ito mga pangat. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa buong maghapon mga pangat sa Ajman. At sa mga tutulog na tayo mga pangat. Dahil pasok tayo bukas. Start na ng pasok natin bukas. Kaya, kailangan natin mag-prepare ng ating physical kasi malamang bakbakan yan mga pangat. So yung mga pangat, maraming maraming salamat at syempre I hope na nag-enjoy kayo at may natutunan kayo at nagka-idea kayo mga pangat. Syempre, don't forget to like, share, and subscribe kung bago ka pa lang mga pangat. At syempre yung t-shirt natin mga pangat, malapit-lapit na yung mga pangat. Abang-abang lang. Syempre Team Paangat, Team Paangat Captain. Pag available na, i-release natin itong mga pangat. Syempre, think positive lang, good vibes, God bless you all at sarap-sarap ng tagumpay at success sa buhay. To God be the glory. See you on the next one. Let's go. TikTok, TikTok siya. Oh, team paangat oh. TikTok, TikTok oh. Diba?
At syempre mga paangat, nandito na naman itong Pinas Cargo. Nakagambala na. <laughs> Nakahambala na naman sa bahay namin. Ayan o, dalawa yan mga paangat. Dalawa yan, no? Jumbo, super jumbo, Pinas Cargo. Yun. Dami ng laman yan mga paangat. Pakita ko sa inyo, ah. Dami. Hindi sa akin to. <laughs> Hindi sa akin to. Kay ano to, kay Yanika at saka kay Janice. Kay Yanika, kay Janice. Yun, dalawa sila. Puno na yan mga pangat. Puno na yan. Malamang ang bawat isa niyan, 2,000 halaga. <laughs> Bigat eh, no?